Hello guys! For this video guys, tayo po ay magbi-bleach ng buhok. At ang gusto po kasi ng ating customer ay mag-light yung kanyang buhok. May dinala po siyang picture sa akin na gagayahan. Kaya lang po, hindi po makukuha yung ganong kulay kung hindi siya magbi-bleach. So, in-explain ko po muna sa kanya kung ano ang mangyayari sa kanyang buhok kapag hindi siya nagpa-treatment or hindi niya aalagaan ng treatment ang kanyang buhok pagkatapos po ng bleach at ng kulay. Kasi guys, ang bleaching ay matapang. So yung buhok ng ating kliyente naman ay wala pang kulay kaya tsaka maganda yung kanyang buhok. Depende po kasi sa buhok ang ating i-bleach. Kapag ka ang buhok ay masyado ng tadtad sa kulay, bugbog na sa kulay at reband, hindi po pwede na mag-bleach. Hindi rin pwedeng mag-bleach ang nireband at ang nireband ay hindi pwedeng i-bleach. Meron pong nagre-reband na nag-bleach, pero ako po hindi ko po ginagawa yan para sa safety ng buhok ng ating customer. Ang pagbe-bleach kasi guys ay medyo matagal bago natin makuha yung kulay na gusto ng ating kliyente. Mahirap pong gawain pero po kapag ginusto ng customer ay atin pong gagawain. At mamaya po makikita niyo po yung resulta niya. Panoorin niyo hanggang dulo guys. Ayan o. Pagkatapos naman po ng bleach, nilagyan ko siya ng kulay na gusto niya. Tapos po nun ay akin pong nilagyan ng treatment. Tapos po sinabihan ko siya na lagi siya magti-treatment. Sa umpisa, mag-monthly muna siya ng treatment para po makabawi yung kanyang buhok. Talaga pong matapang kasi ang gamot ng pang bleach. Kaya po kailangan alagaan ang buhok ng customer natin. Pero itong customer natin ayaw niya ipaplantsa. So ginawa ko lang po, kinulot-kulot ko lang po yung buhok niya. At least may gamot pa rin ng treatment na kumapit sa kanyang buhok. At saka pagkatapos po niyan, 3 days bago pa rin niya banlawan ang buhok. So ayan guys, makikita niyo po mamaya yung resulta niyan. Hindi ko na po napakita yung bago ko lagyan ng kulay eh. Makikita niyo na lang po yung resulta. At ayan guys, ang resulta ng kanyang buhok. Nakuha naman po natin yung gusto niya. Bye!